Guys, alam niyo naman na ako yung karibal ni Diana, di ba? Kaya iboto niyo ako, the coolest girl dito sa school. Sinasabi ko sa inyo, hindi kayo magsisisi. Guys, vote for Blondie! At bakit ka naman namin iboboto? The coolest? Ako kaya yung coolest dito. Anong coolest? Eh wala ka namang nagawang maganda dito, bakit ka namin iboboto? Buti pa si Diana, free wifi. Tsaka free school bus!
Mabait si Diana.
Bakit, Blondie? May i-offer ka ba sa amin, ha? O gusto mo lang maging coolest, pero libre. Girls, anong sasabihin ko? Basta offeran mo sila ng kahit ano. Bilisan mo habang nakikinig sila. Okay, magbibigay ako ng free lunch. <laughs>
Ano? Huwag kayo maniwala dyan. Nagsisinungaling yan. Alam mo pare, hindi ko maintindihan. Cheerleader school ba to? O school ng mga pakul? Oo nga Kev, sa school na to, lahat na lang gusto maging cool.
Kailangan makaisip ako kung anong ibibigay ko sa mga estudyante para iboto nila ako. Di ba, ano sa tingin mo?
Blondie, sige na, magsalita ka na.
Guys, bakit tahimik kayo? Ano? Agree ba kayo? By the way, this is my new pet, si Cookie. Oh my God, parang may kamukha yung Cookie na yan. Yung aso ni Diana, si Bunny. Alam nyo, naiinis na ako sa Blondie na yan. Oo nga, baka mamaya iboto pa nila yan. Girls, wala namang papatol sa mga free lunches niya. Hello, girls! Hello, Diana! Diana, huwag ka na pumunta sa cafe. Oo nga, ang gulo-gulo doon. Si Blondie, gusto niyang agawin yung trono mo dito sa school. Girls, seryoso? Hayaan niyo nga siya, wala naman siyang magagawa. By the way, tingnan niyo kung sinong sumama sa akin dito sa school. Hi, Bonnie! Okay, girls, tara na. Doon na tayo sa cafe.
Okay, tara.
Diana, huwag kang mabibigla, ha? Kasi yung Blondie na yan, meron din siyang dog, si Cookie. Oh my God, talaga? Nagdala siya ng dog dito sa school. Aha.
Free lunch! Free lunch! Blondie is the best! Blondie is the best!
Blondie, magsalita ka na. Guys, thank you. Hindi kayo magsisisi. Seryoso, pipiliin niyo siya para sa free hamburger. Ako yung piliin niyo. Bibigyan ko kayo ng mas magandang offer. Okay guys, boboto na tayo. Hindi kayo magsisisi sa pagpili kay Blondie. Guys, anong nangyayari dito? Blondie, mukhang may problema. Well, Diana, magbobotohan kung sinong coolest girl dito sa school. Ako lang naman yung pipiliin nila. Ah, talaga? Sinuhulan mo sila ng free lunches. Guys, huwag kayong magpaloko dyan. Hindi totoo yan.
Diana, ang cute ng aso mo. Oo nga, pwede ba namin siyang ipet?
Diana, pwede ba ipet? Bunny? Kev, excuse me.
Okay, aalis na ako. Pwede ko ba ipet si Bunny?
Hindi pwede, kakabaksin lang niya. Diana, ayoko yung mga frogs na yan. Ang yayabang.
Hello, Diana. Ang ganda-ganda mo ngayon.
Dima? Patrick, gusto kong ipet si Bunny. Tanungin mo si Diana.
Diana, pwede bang ipet ni Gigi yung aso mo?
Diana, pwede ko rin bang hawakan si Bunny? Ang cute niya kasi. Guys, sorry. Hindi niyo pwedeng hawakan si Bunny ngayon kasi kagagaling lang niya sa vaccine. Ice, hot chocolate please.
Okay, Diana, sandali lang.
Dumating lang si Diana kasama yung pet niya, nakalimutan ka na nila. Guys, pwede niyo ring ipet si Cookie. Okay lang sa kanya. Hindi naman totoo yung pet mo. Hindi kami interesado dyan. Oo nga, tsaka may allergies ako sa mga stuffed toys. Kahit fake si Cookie ko, mas mabait naman to sa bunny ni Diana. Naiinis na talaga ako sa mga cheerleaders bunny na yan. Stella, don't worry. Ako pa rin yung magiging coolest girl dito sa school. Girls, tara na nga, umalis na tayo dito. Guys, ano? Nagpauto naman kayo sa free lunches ni Blondie. Ice, pwede bang humingi ng water para kay Bunny?
Alam mo, Bunny, ikaw yung pinakamaganda dito sa school. Siyempre naman. Bravasti, bakit wala akong dog na ganun?
Anong ibig mong sabihin?
Ang ibig kong sabihin, bigyan mo ko ng aso sa birthday ko.
Okay. Guys, bigyan nyo naman ako ng advice. Paano ako magkaka-girlfriend? Kapag sa mga girls kasi, ang malas ko eh. Kung malas ka, ako napakaswerte ko. Perfect yung relationship namin ni Diana. Ako naman, ayaw ko na si Mary. Wala na akong gana sa kanya. Yak, ayoko na. At least meron kayong mga girlfriends. Ako, wala pa rin. Ibon, bakit mo kasi pinakawalan si Julie? Huwag mo na nga paalala yung Julie na yan. Kinalimutan ko na yung tabachoy na yun. Okay, Ibon, sabihin mo sa amin, meron ka bang babaeng nagugustuhan ngayon, ha? Well, merong isa. Pumupunta siya dito sa school. Kaso nakakatakot siya, masyadong maldita. Sino? Si Mia? Oo guys, paano nyo nalaman? Yung Miyang yan, siya ang pinakasalbahe dito sa school. Huwag mo nga sabihin sa kanya yan. Ikaw mismo nagsabi, maldita siya, di ba? Kung ako, pwede kong sabihin yun. Ano guys, sa tingin nyo, paano ko siya didiskartehan? Wala akong masabi sa'yo, Ibon, kasi hindi ko alam paano diskartehan yung mga babaeng katulad ni Mia. Ibon, ipakita mo sa kanya, astig ka, cool ka, may in love sa'yo yun. Yun, mismo, papakita ko kay Mia, astig ako, cool ako. Thank you sa advice, guys. O siya na, good luck sa'yo.
Nakakainis yung Diana na yan. Kung kailan ko dinala yung pet ko, dinala rin niya yung pet niya. Eh paano naman kasi hindi totoo yung pet mo? Bakit mo ba dinala yan? Kumuha ka kasi ng totoong pet, yung totoong aso. Ikaw kaya yung kumuha ng aso. Akala mo madali? Sige, kumuha ka ng aso. Hindi na nila ako pinansin. Okay, Blandy, tara na. May training pa tayo. Blandy, huwag ka nang malungkot. Baka next year ikaw na yung coolest girl sa school. Hindi, ayoko. Ayoko next year. Gusto ko ngayon. So kailangan natin nakawin yung bunny ni Diana. Blandy, ano?
Blondie, ano?
Nanakawin mo yung aso ni Diana?
Diana?
Nakawin mo mag-isa, wag mo kami idamay. Ano? Iiwanan niyo ko? Hindi, girls. Tutulungan niyo ako nakawin yung aso ni Diana.
Okay class, meron tayong exam ngayon. Mag-focus kayo at galingan nyo, ha? Timur, tama na yung cellphone. Okay, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike! Teacher Mike, may bago kang estudyante ngayong araw, si Bunny.
Diana, sana nagdala ka na rin ng elepante. Ano akala mo dito, zoo? Eskwelahan to. Kaya yung bunny mo maghihintay sa labas, okay?
Oo nga, Teacher Mike, tama ka dyan. Teacher Mike, hindi naman tayo istorbohin ni Bunny. Promise, behave siya. Hindi ko siya pwedeng iwanan sa labas.
Kung di mo lalabas yan sa hallway, hindi ka makakapag-exam.
Sorry, Bunny, ayaw ni Teacher Mike ng animals. Hindi siya pet lover. Nat, anong gagawin ko? Diana, hindi ko alam.
Diana, gusto mo, hindi na ako papasok. Babantayan ko na lang si Bunny para sa'yo.
Hindi na, Dima. Thank you na lang. May exam ngayon. Teacher Mike, sandali lang ilalabas ko siya. Kahit wag ka na bumalik, Diana, okay lang.
Kawawa naman si Bunny, baka matakot siya dun mag-isa.
Kasalanan to ni Teacher Mike. Bunny, dun ka muna sa dressing room ha. Sorry talaga. Si Teacher Mike kasi. Well, ewan ko kung magugustuhan kita. Medyo weird ka kasi. Pero sige, pag-iisipan ko.
Mia, sinasabi ko sa'yo, malakas ako. Kayang-kaya kita ipagtanggol.
Naistorbo ko ba kayo?
Diana, wrong timing ka naman eh.
Oh, dumating na si Barbie. Guys, pwede ko bang iwanan sandali si Bunny dito? Si Teacher Mike kasi ayaw niyang may aso sa classroom. Kahit hayaan niyo lang siyang nakaupo dyan habang nag-uusap kayo. Kawawa siya kung iiwanan ko siya sa hallway.
Gaano ko naman katagal i-babysit yung aso mo?
Oo nga, hindi kami dog nannies. Isang lesson lang. May exam lang kami. Okay, sige, akin na nga. Thank you, Mia. Bunny, dito ka lang ha. Babalikan kita agad. Bye-bye.
Ano na, Mia? Sagutin mo na ako.
Ano ko, computer? Matagal ako bago makapag-isip.
Okay lang, kaya ko maghintay. Maghihintay ako.
Okay, bahala ka. Ang kulit mo. Hello, Bunny. Ang cute-cute mo talaga. Brian, bilisan mo bago makita ni Teacher Mike.
Leila, anong ginagawa mo? Nagpapakopya ka ba? Gusto mong palabasin kita? Teacher Mike, ano ka ba? Hindi naman siya nagpapakopya. Leila, umayos ka. Kundi bibigyan kita ng mababang score. Malinaw ba yon?
Okay, Teacher Mike. Sorry. Teacher Mike, nandito na ako.
Saan ka ba nanggaling? 10 minutes na yung nasayang mo sa exam.
Teacher Mike, dinala ko si Bunny sa locker room. Hindi ko siya pwedeng iwanan sa hallway.
Diana, Diana.
Dima, ano yon? Mag-e-exam na ako. Huwag mo nga akong istorbohin.
Sinulat ko na lahat ng sagot para sa'yo. Kopyahin mo na.
Talaga, Dima? Akin na, bilis.
Oo, eto na oh. O sige, yung mga natapos na, ibigay sa akin yung mga notebooks nyo. Pwede na kayong pumuntang cafe. Teacher Mike, baka pwede mo akong bigyan ng clue. Kahit isa lang, please. Timur, hindi kita bibigyan ng clue. Gusto ko lang naman matapos agad eh. Nagugutom na kasi ako eh. Bigyan mo na ako ng clue, Teacher Mike. Timur, mag-isip ka. Mag-isip ka.
Kailan ba matatapos yung lesson na yan? Hindi ako pumunta dito para mag-babysit ng aso.
Mia, kapag naging girlfriend na kita, lagi kitang ililibre. Bibili ng gifts, tsaka ipagtatanggol kita. Sagutin mo na kasi ako.
O sige nga, ibili mo nga ako ng hot chocolate ngayon.
Okay, sige, tara.
Okay, tara. E paano tong aso?
Iwan mo na lang dito. Tapos natin mag-hot chocolate, babalikan natin siya. Huwag kang mag-alala.
Okay. Bunny, dito ka muna ha. Gusto ng hot chocolate ni Mia.
Mia, tara na.
Babalik kami, Bunny. Girls, kailangan na natin manakaw yung aso. Paano natin gagawin yon? Eh lagi siyang karga ni Diana. Oh well, girls, ngayon, hindi siya karga ni Diana. Bunny, ang cute-cute mo talaga. Sorry, Cookie, hindi na kita kailangan. Oh my God, ang ganda-ganda mo talaga. Ako na yung bago mong mami. I'm Blondie. Blondie, anong bagong mami? Eh alam kaya ni Diana yung dog niya. Babawiin siya ni Diana, hindi natin naisip yon. Girls, may naisip na ako. Ipipaint natin yung ears niya ng green. Eh di frogs na siya. Wala nang problema. Mukhang delikado yung iniisip mo.
Mukhang delikado yung iniisip mo.
Uy, Bell na tara, bilis.
Girls, tara!
Diana, tara sa cafe. Sandali lang, Kitty. Kukunin ko lang si Bunny. Nasaan siya? Nasa locker room. Bunny! Tapos na mag-exam si Diana. Nasaan na si Bunny? Sinabi ko sa kanila na dito lang sila kasama ni Bunny. Padaan, Dima, tara na nga. Tara na.
Oo na, Green. Ayan na. Diana, ano ba nangyari?
Dima, tigilan mo nga ako. Wala akong panahon sa'yo. Hindi mo dapat pinagkatiwala si Bunny sa kanila. Kitty, wala akong choice. Tara, hanapin natin si Mia tsaka yung mascot. Saan kaya sila nagpunta? Dima, anong sinasabi mo kanina kay Diana?
Green, wala yun. May tinatanong lang naman ako.
Dima, wag mo na nga tinatanong si Diana. Simula ngayon, ako yung tatanungin mo, okay?
Okay, Green. Sorry na. Ice, gawa mo nga ako ng masarap. Wala ako sa mood. Bakit, Ryan? Ano ba nangyari? Feel ko babagsak ako sa exam. Mag-hot chocolate ka na may marshmallow para ma-relax ka.
Ang sarap naman ng hot chocolate na to. Isa pa nga, please.
No problem. Ice, isa pa ang hot chocolate para sa girlfriend ko.
Hindi ibig sabihin na binili mo ako ng hot chocolate, girlfriend mo na ako. Huwag kang ma-feeling dyan, ha?
Oo na, ang bagal mo kasi mag-decide eh. Naiinip na ako.
Mascot, Mia, bakit nandito kayo? Di ba sinabi ko bantayan niyo yung aso ko na doon lang kayo sa locker room? Nasaan si Bunny? Pabayaan mo nga ako mag-isip. Diana, nasa locker room si Bunny mo. Nasa locker room, ha?
Nasa locker room, ha?
Mia, wala si Bunny sa locker room. Nasaan yung aso ko? Saan niyo siya dinala?
Girls, may resulta na ba yung exam? Kinakabahan na talaga ako. Huwag ka na mag-isip. Inumin mo to, marerelax ka.
Ryan, wala kaming panahon sa test results na yan. Mia, nasan yung aso ko? Bakit niyo siya iniwan mag-isa doon? Hindi niyo ba naisip na baka matakot siya? Ikaw, mascot, paano mo nagawa to?
Diana, sorry. Kailangan ko lang talaga mag-focus sa personal life ko.
In-invite niya ako mag-hot chocolate. Sabi niya okay lang daw yung aso doon. Guys, ipagdasal niyo na lang na mahahanap ko yung aso ko.
Aso ko.
Diana, pabayaan mo na nga sila. Tara na, hanapin na natin si Bunny. Ipagtanong natin, baka nakita ng mga basketball players. Bravasti, nawawala yung pet ni Diana.
Bakit kasi iniwan nila mag-isa?
Alam mo, kapag bibigyan mo ako ng dog, hindi-hindi ko yun iiwan mag-isa. Alam niyo guys, mga wala kayong puso. Paano niyo nagawa yun sa maliit na aso? Kawawa naman si Bunny. Gigi, tigilan mo nga kami.
Bakit ako sinisisi nyo? Aso ko ba yun? Hindi naman sa akin yun ah.
Girls, bantayan niyo yung pinto. Eto na nga, hawak na namin.
Eto na nga, hawak na namin.
Malapit na mag-umpisa ulit yung klase, makakababa na tayo. Little Frog, ipapakilala kita sa hamster ko. Ang cute-cute. Frog, eh hindi mo pa nga pinaint ng green yung tenga niya. Matagal pa ba? Nangangawit na ako kakahawak dito. Hawakan mo yan. Meron na tayong bagong mascot. Ang cute. <laughs> Girls, eh paano kung nakalabas siya dito sa school natin? Mag-isa lang siya sa city. Kawawa naman si Bunny ko. Diana, huwag kang mag-isip ng masama. Relax.
Kev.
Kev!
Anong problema nyo? Ba't sumisigaw kayo ha?
Kev, may nakita ka bang maliit na aso? Color white tapos with pink ears. Oo, yung aso ni Diana.
Oo, yung...
Girls, kilala ni Kev yung aso ko. Kev, nawawala si Bunny.
Sorry Diana, hindi ko nakita. Ano to? Bakit ba ang ingay nyo? May ginagawa ko dito oh.
Teacher Mike, kasalanan mo to. Teacher Mike, nawawala si Bunny ko.
Diana, mawawala ba yun dito sa school? Baka nagtatago lang yun. Huwag kayong maingay. Busy ako.
Thank you, Teacher Mike. Kasalanan mo lahat to. Okay, wag na tayo magsayang ng panahon. Tanungin natin yung mga basketball players. Baka nasa kanila si Bunny.
Diana, kapag nakita ko si Bunny, tatawagan kita. Guys, tara na sa cafe. Nagugutom na ako. Gusto ko na kumain.
Boys, boys, nakita niyo ba si Bunny?
Nawawala siya.
Smiley, nawawala si Bunny.
Ano? Si Bunny? Smiley, tara na. Nagugutom na ako. Bakit dinala mo si Bunny sa school?
Smiley, huwag mo na nga sisihin si Diana. Nakita niyo ba si Bunny? Smiley, baka hindi ko na ulit makita si Bunny.
Diana, di namin nakita si Bunny. Nandito lang kami sa gym nagpa-practice. Huwag kang mag-alala, Diana. Baka nandito lang sa school yon. Paikot-ikot.
Hindi, Timur. Hinanap na namin siya sa buong school. Hindi namin siya nakita. Pinabantay kasi ni Diana si Bunny kay Mia tsaka sa mascot.
Huwag kang mag-alala. Kapag di nakita si Bunny, bibili kitang bagong aso.
Smiley, hindi ko ipagpapalit si Bunny ko.
Sa second floor. Chinek nyo na ba?
Smiley, kilala mo si Bunny. Hindi siya umaakyat sa second floor. Never niyang ginawa yun.
Diana, gutom na kaming lahat. Kumain muna tayo sa cafe tapos hanapin ulit si Bunny.
Oo nga, good idea yun.
Mary, wala tayong time kumain. Guys, kumain na kayo sa cafe kung nagugutom na kayo. Ako hahanapin ko si Bunny.
Babe, sasamahan kita.
Okay, guys, nawawala si Bunny ko. Sana mahanap na namin siya. Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes, guys. Bye!
Diana,
Diana, sasama kami!